Sa gitna ng isyu sa West Philippine Sea, pinag-iisipan ng ating gobyerno na payagang muling makapasok o mabigyan ng access ang puwersang Amerikano sa ating teritoryo. Pero ayon sa isang eksperto, kung matutuloy ay posibleng mas makabubuti ito sa Amerika kaysa sa Pilipinas. Balita hatid ni Joseph Morong.
1992 nang patalsikin ang puwersang Amerikano sa kanilang mga base militar sa Subic sa Zambales at Clark sa Pampanga matapos hindi i-renew ng Pilipinas ang Philippine-US Bases Treaty dahil umano sa hindi pagiging pantay ng pakinabang ng dalawang bansa. Pero sa isang pahayag ni Defense Secretary Voltaire Gazmin, sinabi nitong pinag-iisipan ng Pilipinas na payagang muling makapasok o bigyan ng access ang pwersang Amerikano sa ating teritoryo. Kaiba pa ito sa balikatan exercises na panakanakang ginagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa.
If and when there is agreement on the access, then there will be equipment coming in from the United States.
Pero paglilinaw ni Gazmin, hindi raw magtatayo ng base militar para sa Amerika.
We're not going to construct bases. We will be accepting access.
Pagkatapos ng pahayag na ito sa ASEAN Ministerial Meeting sa Brunei, inireklamo ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang umano'y pagpapalakas ng puwersa ng China sa South China Sea o West Philippine Sea na anay banta sa kapayapaan sa rehiyon. Tila tugon ito sa naunang babala ng Chinese state media laban sa counter-strike o pagganti sa tila patuloy raw na paghahamon ng Pilipinas sa China. Pero para sa isang Philippine-Chinese relations expert na si Professor Benito Lim,
Yung statement ni Secretary Del Rosario, what does it do to our position as far as the contested territory?
Akala niya he is doing his job as the Secretary of Foreign. He wants to attack the Chinese to show na matapang ang Pilipinas.
Pero anong value, sir?
<laughs> The Chinese will smile <laughs> only at us.
Wala.
nababahala rin si Lim sa pagpapapasok sa pwersang Amerikano sa bansa na maaaring mas makabubuti raw sa Amerika kesa sa Pilipinas. Hindi naman raw kasi ibig sabihin ito na otomatikong dedepensa ng Amerika ang Pilipinas laban sa anumang mga pag-atake.
They are pivoting to Asia. They want as many allies as they can to contain China. It will not help us at all to make sure that talagang they will go to war against China. It should be written into the treaty.
Hindi rin daw sapat ang 1951 Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika para rito dahil sa isang pagdinig daw noon sa US Senate, lumabas na ito raw ay para lamang sa interes ng Amerika.
Tulad sinabi ng Symington at Fulbright hearing, Senate hearing ng Amerika, that the American military bases in the Philippines are here to protect American bases and American interests lang.
So we cannot count on the 1951.
We cannot count on the 1951. What is needed is a new contract, a new treaty, and all the things we want must be stipulated there.
Joseph Morong, GMA News.